Kami nagstay ng hotel yan, yan. Diyan kami nagstay ng hotel yan. Ito labas namin sa hotel yan. An what the name the hotel?
Pier one Hotel.
Pier one Hotel. Dito kami nagstay itong hotel na to. Tapos, ikot. Ito yung dagat. Ito yung pinaka, ito. Malapit kami dito. Yan, malapit kami. Tapos, ayun. Tapos may train doon dumaan. Ala! Ayan, pwede ka mag, yung mga ganyang boat, pwede ka mag, ano, rental. Sakay-sakay. Tapos doon, yung ano, yung mga isda. Parang aquarium dyan. Ayan. Ayan.